Dalawamput walong O F W dependents naman tumanggap ng scholarship grants mula sa O W A Region two. Narito ang ulat ni Kimberly Villanueva.
Naipamahagi sa dalawamput walong O F W Dependent Scholars ang dalawang daan at walumput libong piso na scholarship grants mula sa Overseas Workers Welfare Administration o O W A Region two. Ang bawat benepisaryo ay nakatanggap ng tig sampung libong piso para sa unang semestre at karagdagang sampung libo naman para sa kanilang susunod na semestre. Dagdag pa rito, ang isang benepisaryo ay dapat na nakasalukuyang naka-enroll ng anumang apat o limang taong kursong baccalaureate o associate course sa alinmang kolehiyo o unibersidad.
Ang O F W Dependent Scholarship Program ay isang programang pang-iskolar na nag-aalok ng tulong pinansyal na naghahalaga ng dalawampung libong piso sa bawat taon ng pag-aaral sa mga kwalipikadong dependent ng mga O F W na tumatanggap naman ng buwanang sweldo na hindi hihigit sa six hundred U S dollars o katumbas ng mahigit thirty-three thousand pesos. Kimberly Villanueva nag-uulat para sa P I A Newsbreak.